Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng San Antonio Spurs kay Darius Garland. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-offer na ng Los Angeles Lakers ng napakalaking kontrata kay Dan Hurley. Sa kabuuan nga po mga katrops ng season ng San Antonio Spurs, ay marami na nga po nakapansin na isa sa kanilang problema ay ang kanilang point guard position, since wala nga po silang isang legit na playmaker na kayang sumabay at gumawa ng iba't ibang klaseng play para sa kanilang rookie center na si Victor Wembanyama. Binatikos pa nga po ang kanilang kupunan gayong hindi nga po nila pinapasahan si Wembanyama kahit libreng libre ito parati sa ilalim ng basket. Kaya kailangan na nga po talaga ng Spurs na kumuha ng at least isang point guard ngayong off-season kung gusto man nga po nilang mas maging competitive na sa susunod na taon. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops ay iyan na rin naman nga po ang plano ng kanilang head coach na si Gregg Popovich. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw ng isang N B A insider si Sam Amico, interesado na nga po ang front office ng San Antonio Spurs na kunin si Darius Garland mula sa Cleveland Cavaliers sa pamamagitan ng isang trade. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-a-average nga po si Garland ngayong season ng eighteen points, six point five assists at two point seven rebounds per game sa kanyang forty-four point six percent shooting sa Cleveland Cavaliers. Ang kaso lang hindi rin naman nga po siya fit na kasama si Donovan Mitchell kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit isa siya sa mga manlalarong available na ngayon sa trade. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-offer na ng Los Angeles Lakers ng napakalaking kontrata kay Coach Dan Hurley. Mukhang desperado na nga po talaga mga katrops ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Dan Hurley bilang kanilang pinakabagong head coach ng kanilang team simula ngayong offseason. Sa katunayan, ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, inofera na nga daw po nila ito ng kontratang aabot sa eight-year one hundred million dollar contract sa ginawa nilang meeting kasama sina Jeanie Buss, Rob Pelinka at Dan Hurley. Gusto nga daw po ng Lakers na gumawa ito ng bagong sistema sa kanilang team kung saan sisimulan nga po nila ito sa pagpapa-improve sa kanilang mga batang players, kagaya na lamang nila Austin Reaves, Rui Hachimura at si Max Christie. Kaya maging ang dating player nga po ng Lakers na si Magic Johnson ay aprobado rin naman sa ideya na pagkuha ng kanilang team kay Dan Hurley. Pero as of now nga po mga katrops, pagkatapos nga po na magkaroon ng meeting ang Lakers at ang kampo ni Dan Hurley, ay kakailanganin muna nga po nito na bumalik sa kanyang tahanan para pag-isipan kung kukunin nga po niya o hindi ang alok sa kanya ng Los Angeles Lakers. At asahan na nga daw po ninyo na ibibigay nga po niya ang kanyang sagot sa susunod na linggo, kaya abang-abang lang kayo mga katrops sa magiging desisyon nito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.